Bad trip ako, hindi ako masaya. Asa na yung ano nito, ulo nitong garbage bag.
Yo episode.
Yo, episode. Yun! Tapos na ako magtapon. Solid. Tapos panalo pa. Magkaka-stream pa. Ang dami ko pang viewers ngayon. Solid. Unreal. Oy! Huwag ka lumabas! Huwag ka lumabas! Huwag ka lumabas!
Yo episode. Yo episode.
Okay. Okay. Pwede na. Guys, thank you sa pagsuporta, guys. Ako ay mag-e-end na.
Episode.
Tangina, hugas pa ako ng plato.
Yo episode.
Aray ko. Aray ko, aray ko. Tangina, nanginginig ako. Hindi na ata ako makapag... No, hindi na ako makapag-Dota. Di na rin ako makapaggalaw. Pahinga muna ako, guys. Love!
Yo episode.
May pila yata, love! Ang bigat ng ano. Naipit ako sa ano, love, sa gate. Ah. May pilay ako, gagi.
Episode.
Sulit to. Sakit. Aray ko. Sulit. Ah, sakit na, sakit. Ah, gagi.
Yo episode.
Aray ko. Ah, tangina. Ah, di ako makapaghugas ng pinggan. Solid.
Yo episode.
Ah. Aray ko. Unreal, unreal. Sino nag-invite sa akin? Ah. Aray ko. Aray ko, aray ko. Hello, Yoing TV. May sinabi girlfriend ko siya daw maghugas pag panalo last game. Oy! Oy! Sabi mo ha? Love! Aray ko, putang na. Ah, sakit na, sakit na pilayan ako, love. Naipit ako sa gate. Sabi rin dito, love, na ano daw, Wait lang, love. Oh, ang sakit. Sabi dito, ikaw daw maghugas pag panalo kami last game.
Ako nga! Nagsabi ako kanina nung nagla-live.
Sakit talaga, sakit. Wait lang, love. Try ko lang makahawak pa ako ng mouse.
Paano ka magbe-vape? Paano ka magbe-vape?
Ah. Wait lang, love.
Paano ihipak?
Ah.
Paano yan?
Okay.
Eh di mabagal ka kumilos. Ganon.
Hindi, akin na yun, love. Akin na.
Eh hindi, pilay ka eh.
Hindi nga, okay na ako, okay na ako. Gagaling to mamaya. Wait lang.
Hindi, di ba? Hindi ka
Wait lang, gagaling to. Pawakin mo lang ako ng mouse. Gagaling na ako.
Hindi.
Love, pawakin mo ako.
Di ba masakit?
Solid. Solid talaga. Hindi, okay na ata ako, love. Wait lang, love. Paggalawin ko lang saglit. Ah, okay na, okay na. Na ano lang yun, na ninipan ko. Uy, magigip ka pa? Akin na. Akin na, akin na. Akin na.
Masakit, di ba?
<laughs> Akin na, magigip ka pa, love, eh.
<laughs> Tingnan mo. Sakit, di ba?
Look, look.
Oh, lako, lako, lako. Huwag mo pindutin yung mouse mo!
Putang na, nasira na yung Streamlabs, gagi.